Hello mga ka-nineties! Uso na naman yung mga ganitong prutas. Tawag namin dito ay isip. Sa inyo ba? Ano bang tawag nyo dito? At dahil napadpad kami dito ngayon, titingin kami ng mga lupa. Napakalaki ng lupa dito mga nineties, five hectares. Sa mga gustong bumili ng lupa dyan, kontakin nyo lang si Sir Kenneth Alipio.
Wow!
At syempre kasama ko nga pala yung ate ko, si Ate Jen.
Wow!
At dahil dyan, nakakita kami ng puno ng isip. Grabe, napakaraming bunga. Actually, kapag nakakita ako ng prutas na ganito, naaalala ko yung elementary days ko. Ito nga pala yung lagi kong binibili. Ito na yung merienda ko, masaya na ako. Ready ready si Ate Jen ah, may plastic pa siya. Ganito yung itsura ng mga isip mga nineties oh. Kapag kulay pula siya, maasim siya. Ito yung matamis, yung kulay black. Grabe, napakasarap manguha dito. Ang sarap nilang pagmasdan dahil napakarami. Para silang grapes na maliliit, pero iba yung kulay nila. Medyo maliliit. Hindi ko lang alam kung bakit tinawag na isip to. Siguro dahil ganito yung isip mo, maliit yung utak. Joke lang. Ito yung matatamis, yung kulay black. Grabe, napakaraming bunga. Napakasarap mamitas. Grabe. Ang cute nila. Subukan natin ipatikim sa kanila to, kulay pula at kulay black. Yan, ipapatikim natin kay Uni. Wow, nakakuha na pala siya. Ang dami niya nakuha. Ang cute.
Wow!
At syempre, ipapatikim muna natin yung maasim. Ipapatikim natin yung kulay pula sa kanya. Yan, ipapatikim na natin. Let's go. Ayan, sinubo niya na yung kulay pula. Tingnan natin yung reaction niya. Ayan, nangasim siya. Ito naman yung ipapasubok natin yung kulay black. Ayun, hindi na siya nangasim. Parang meron ako nakikitang kulay yellow. Kukunin ko nga yung kulay yellow. Ipapatikim natin kay Uni. Ayan. Uni, oh, tikman mo. Ayan, tinikman niya na mga nineties. Tingnan natin kung nangasim siya. Ipatikim din natin kay Ate Jen. Ate Jen, tikman mo na to. Ayan, tinikman niya na mga nineties. Tingnan natin kung anong reaction niya.
Asim.
Tingnan niyo si Ate Jen, parang ayaw nang tumigil sa kakakuha ng isip. Grabe mga ka-nineties, napakarami pa rin bunga. Grabe yung nakuha ni Ate Jen, no? Napakarami. May gumagaya sa amin dito mga nineties, tingnan niyo yung kambing. Sana all nakakatayo. Kawawa naman yung sasakyan. O Ate Jen, tara na. Inubos mo na yung bunga. Dahil nandito na kami sa bahay mga nineties, lalagyan na natin sa lalagyanan. Ayan, alisin natin yung plastic. At syempre, heto na ang itsura. Napakasarap. Grabe, ang dami. At syempre, heto na ang lahat. Wow, grabe. Itsura pa lang, napakasarap na. Titikman ko yung kulay black mga nineties. Kung matamis. Mm, grabe, napakatamis ng kulay black. At syempre, susubukan natin na may asin. Sabi daw nila, masarap daw to sa asin. Tikman na nga natin. Mmm, grabe, ang tamis niya kapag may asin. Nakaka-addict yung lasa nito. Mag-comment nga kayo kung anong tawag niyo dito mga nineties. Sa amin kasi, isip yung tawag namin dito. Nakakamiss talagang kumain nito. Kapag kumakain ako nito, feeling ko, elementary pa lang ako. O paano? Hanggang dito na lang tayo. Bye guys!